Welcome to my channel. Mix Vlog. M P C T V Vlog.
Guys! Welcome sa aking vlog. For today's video ay ayan, mag-unboxing tayo guys ng ano, ng ating mga in-order na umabot ng worth of twenty-one K D point, yan ay twenty-two kamo na lang guys kasi sentabo na lang ang natitira. So, ang isang one K D equivalent of peso ay one hundred eighty per one K D. So ito guys ay naka, nakakonsumo tayo ng uh, twenty-two K D. So ayan, twenty-two K D guys. So titignan natin ang halaga ng twenty-two K D na work of. Magkano sa peso yung twenty-two K D te? Pakitotal, one eighty. So merong O E C, may Clover, and of course, Piatos.
three thousand nine hundred sixty.
So, naka-consume tayo ng three hundred, ay three thousand nine hundred sixty ka. Kumbaga, magfo four thousand na rin guys. So, ayan, Piatos. And Nova. And Skyflakes. Siyempre. Great Taste. So, ayan guys. Philippine food to lahat guys. So, ayan. Piatos ulit. And O E C ulit. <laughs> So, ayan guys. Clover. And Nova. So, ayan. And, alam, Philippine food kasi to guys. Ay, mag-order kayo. So, i-deliver nila. Yun nga lang, mapapamahal <laughs> tayo dito guys. Meron din Rebisco. And Skyflakes. So, mga noodles na guys yung mga nandito. Uh, pansit canton. And meron din <laughs> sito. Pansit canton na maanghang. And Energen. Energen guys. So, wala. Ayan guys. Green peas. Masarap tong green peas guys. So, ayan. Pansit canton. And three in one. Ano pang pinag-o-order natin dito? Maliban dyan sa sito. Ayan. Wala tayong dilata ngayon guys kasi ang dilata na sardines ay meron din naman sa market dito. Pero not all totally na ano meron dyan. So ano pa ang pampabeauty?
Ang pa-beauties. So, ayun guys, ang mga order natin ngayong araw na to. Ay, ang bigat. So, ayun.
Grabe talaga nung kinuha ko sa uh, labas na nabigla nga ako.
So, nagulat daw si ate guys kasi ang bigat daw niya. So, ayun. Thank you very much guys for ano, watching. God bless you all. Ibalik muna natin <laughs> dito. Ay, lola nyo guys. Ayun. So, ang twenty-one K D guys ay, ay twenty-two K D ka mo na lang kasi centavos na lang yung kulang. Ay equivalent to peso ay four thousand na. So, ayan ang halaga ng four thousand. So, konti na lang din para four thousand. So, ayun. Ayan, thank you very much. Sarap to guys, Philippine food.